Hiningal ako. Kakaakyat lang namin. Uy! Rice! Rice at saka ano. May cake ka na dito, Hana. Ay. Sa mga may birthday ng August, happy birthday! Magpupunas na tayo. Tignan nga natin kung napunasan na. Kailangan lang magpunas. Medyo may alikabok, pero okay na.
Ako na. Ito na.
Hindi yan. <laughs> Dahil,
Ito.
okay na to, anak. Hana, wag mo na yan galawin. Ako na, ako na.
Ako na.
Birthday mo eh. Whew, kakapagod. Nga, akyat ng akyat. Umakyat ako ng fifth floor, grabe. Ayan oh. Tayo maglilinis sa umaga. <laughs>
Dito ako.
I'm sure na punasan ito pero dodoblehin na lang natin. Tapos yung mga upuan. Kasi dito pag mahangin lahat. Ayan. Dahil nakakahiya sa mga bisita natin. Mga bisitang mababait. Wow, very good naman ang Hana na yan. Di ba? Very good ka ba, nak? Oh, first. Natapos na yung ano. Dito naman ako sa kabila. Yan. Dito sa... Ayan ah. Oh, ang init. Walang ano. Wala, minsan lang namin to na... Tagal na naman namin itong hindi na ano. Na... Pa, ano ba to? Nagimungan. <laughs> Doon sa upuan.
Ay.
Mag-start ka sa upuan, hindi dito. Ako na dito. Ah. Oo, matagal kasi kami hindi nagpunta. <coughs> Gawa lang, doon lang kami sa lumang ano, bahay. Ha? Oo, mga upuan na. Mga upuan! Oo, oo. Sa may sandalan, sa may puwitan. Upuan mismo. Alikabok eh. Kay open, eh, open dito.
Kaya lahat ng alikabok ay papasok dito sa loob. Dito, sadyang hindi to napaupahan sa taas. Lo, grabe, hindi mo man lang ano, oy. Pigain mo naman. Pigain mo, Hana, wag kang... Ako na nga.
Punasan mo na nga yun.
Pigain mo, anak. Hindi pwedeng ganyan. Hindi naman napipigay. Oh, nako talaga itong batang ito. Hindi na. Hana, pigain mo maigi. Doon. Banlawan mo. <clears throat> Yung mga kasama namin kasi, puros mga may anak na dala-dala, mga bata, mga baby pa, ano. Pag nadodoble rin,
Eh, pwede na. Pwede pa.
malamig kasi naka. Mana, sabi ko, huwag mong punasan ko eh. Doon, doon. Tama na nga yan na. Dinodoble ko lang din ay.
Okay. Done.
Tama. Hugasan mo doon. Banlawan mo doon. Hey, na, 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 na. Banlawan mo ba?
Ay, naku, yung anak ko. Nakatulong ka ba talaga? <laughs>
Oo na,
Kami lang muna nauna dito. Yan. Yung ano lang, map. Hindi ko alam. Tignan mo nga kung nandyan yung map, nak.
Ma?
Oo.
CR?
Hindi.
Sorry.
<clears throat> Kung may map dyan. Kasi sigurado mga bata, nakapaana naman sila dyan. So guys, linis muna tayo para presentable sa mga darating na mga kasamahan natin.
Ma! Ma!
Ha?
Meron!
Okay, map ka na.
Yung may tubig na.
Oo. Hindi ba malinis?
Lahat ng sakit?
Opo. Oh, very good. Oy, anak ko, oy.
Diyan.
Done. O, ingat ka dyan, baka mahulog ka dyan. Napakabuti mo. Wala na kasi yung pinsan namin tagalinis dito. Umuwi ng Ilocos. Siya yung kaano dito maglinis. Kasakit nung nakaraang taon. Buti nakasurvive siya. Kasi nagkaroon siya ng ano yun, yung bukol sa mayuma ba yun? Yung nilalapatan na siya ng dugo or sinasalina na siya ng dugo para lang kinaubusan siya ng dugo. <clears throat> Awa ng Diyos, yung himala ng Diyos ay laging nandyan sa mga taong nangangailangan talaga, lalo sa mga may sakit. Yun, so huwag tayo magsawang balik loob sa Diyos. Huwag tayong magsawa sa mga gawain ng Panginoon. Ang gaganda ng mga halaman ngayon. At least tumubo-tubo na kasi dati namamatay na ito. Yan oh.
Hindi talaga maaring walang halaman sa rooftop. Yan. Oh. Dati may tanim ditong ano eh, malunggay pero hindi nag-survive. Oh. Uy, ba't binakbak? Binakbak to? Oh. Binakbak yung bahay dito na ibinebenta ng ilang milyon yun. Ewan ko bakit binakbak to. Grabe, kailan lang yan ginawa? Wala pang ano, kailan yan ginawa lang? 2015. Oh? Ang bago-bago pa niyan. Bakit binakbak? Anong nangyari? Ay, naku, matutunaw na yung red ribbon dito na cake. Sana nagdala tayo ng tsinelas na.